Dito po yung team leader ng Moresco, uh, Misamis Oriental Electric Cooperative.
Marawi City.
Mga amigo.
Hello, bye! Taga kuan mi Morescono, Laguindingan.
Oh, Laguindingan.
Misamis Oriental Electric Cooperative.
Laguindingan, paingon sa kuan Libertad.
Yes, taga Libertad ka bay.
Uy. Ha?
Ah, kauntag kuan dito kanang Bangsi.
Ay, kusog ko nang kanang bagsi kanang gitawag nila kuan.
Flying fish.
Flying fish. Mukilaw man mi ana.
Ilaw. Mas mayo para kusgan.
Pero kape muna kayo. Pasalamat tayo sa mga team ng ano no, sa Mindanao, taga Cagayan de Oro na nakarating dito sa barangay natin sa Catanduanes, sa Burgos. Mga gwapo din pala mga tao doon, parang kamukha ko.
Ah, kamukha ka rin.
Kuha na nga ni kamo dyan. Ha? Ah, sige na. Idol, nandito na po yung taga Cagayan de Oro. Min, ah, Misamis Oriental Electric Cooperative. Mga amigo na ko ni.
Shout out from Moresco.
Mga amigo na ko ni taga Mindanao.
From Moresco.
Morisco.
Shout out kay pare.
Unsa sir, Bukidnon o kuan taga Misamis Oriental?
Misamis Oriental, District two.
Cagayan de Oro?
Kaya ano, Laguindingan.
Laguindingan. Amak mo nakaabot sila dito no?
Oo.
Nakaabot yung mga taga Mindanao para lang na magtabang dito sa aming barangay na mag-install sa mga sira na mga kuryente. Oh. Team Morisco. Ito po sila mga idol. Magkakaroon na kami dito ng ilaw ngayong araw na to. Dahil sa mga... Sino po yung ano, team leader?
Nandun, kabila. Nandun sa kabila.
Kabila? Sa Pikas?
Pikas, sa yayo. Sa Pikas. Ang assistant ito.
Ah, ito assistant. Basta nakakalo, assistant na. Unya ka to nakakalo man to. Assistant gyapon to.
Pisil ko yan.
Kana naka-anti para dire. Assistant. Kaning na anti para dire, assistant gyapon. Kapit kayo mamaya sa bahay.
Assistant manager.
Yung ano, sa simbahan, metro lang yun, nagkagurba.
Ito sila, hindi to mainom ng gin. Puro to Tanduay na sixty-five. Hindi to mainom. Oh, sa Mindanao, Tanduay.
Lahat. Lahat ito, sir. Genius.
Genius?
Oo, genius.
Pasalamat nga ni ako na
Umiinom ng gin, nagbabasa ng news. Ayan yun, genius.
<laughs>
Siyempre, yung naggamit ito dati, dili ning arak.
ayaw nila ng ano, gusto nila ng gusto nila ng ano.
Cook, muna native na manok. Yun, maganda.
Bigyan mo na job ng oh no. Ang ano apelyido, sir?
Shout out sa Kwan James Bagas.
Ano pangalan? James Bagas.
Shout out sa Opol Service Area ng Moresco one.
Wow. Ikaw Sir Eggs Bat.
Hindi ako maintindihan, sir.
Ha?
Ganito lang po ako.
Ganito ka?
Garak.
Oh, ano anong pangalan?
Panty Primark.
Oh, si Panty Primark. Siya pala yung guide ninyo.
Okay.
Siya yung guide namin, sir.
Kaya oh, Pisilko pala siya, oh.
Ang gagwapo nga kasi.
Ito yung tandem Pisilko.
Sir, palit, sir. Sir.
Ito ang team leader si Sir.
Dardol Pedrito.
Ay, baski balik kita rin mo, pangalan pa rin yung kanyang apelyido.
<laughs> Tama, hindi?
Tama.
Oo, tama.
Itsura talaga.
Tapos ikaw, sir?
Bilang dalawa saka
Pabrikante dito.
Eh, dito?
Junior pabrikante.
Taga Talakag?
install.
Hindi, taga Laguindingan lang.
Ikaw?
James K T L.
K T L?
Libertad.
Ah, from Libertad. Mga K T L, gikan sa Kaulo.
Bro, kabalo mo kag Bisaya lagi.
Ha?
Kabalo mo kag Bisaya.
Taga Bukidnon ko.
Ay, pastilan. Daga pinya.
Ikaw, sir? Pangalan nimo?
Raymond Panguto from Talakag.
Panguto? Murag panglusa gyapon no. <laughs>
Pangluso.
Taga taga asa sa Talakag?
Talakag.
Taga Dominorog.
Sentro.
Sentro.
Parang ito.
Ay, nakaabot ka sa Talaandig.
Mga Talaandig kami.
Ha? Ah, ano ka?
Tikalaan.
Tikalaan nakaabot ka?
Kauban mo siguro mo sa
Ah, indaw indaw ka pa pa. Ah, indaw ka gali.
Bro, kauban mo siguro mo sa walhon nga binuhatan siguro.
Ha?
Walhon nga binuhatan.
Wala na siya?
Walhon.
To, to. To, pag ganun ba?
Ah! <laughs>
Labaran ni mo tayo.
Kaldero?
Tay.
Ko na doon. Duha. Pili ka ng dagko.
Vlogger kay tay? Ah, vlogger.
Nagba-vlog ako sa ano. Basta ang vlog ko, wag kayo mag ano, wag kayo magalit sa akin kasi kung sino ang hindi gwapo, hindi ma, hindi lalabas dito. Maski nag-interview ako.
Ah.
Patay tadi
Oh, pero kung lahat kayo gwapo, papasok kayo mamaya sa ano.
Kamu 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 rin.
Isang mukha lang yung lalabas dyan, sir.
<laughs> Ha?
Siya lang yung lalabas dyan.
Si siya lang? Ay, wag ka, wag ka, wag ka ganun kasi ang magdesisyon itong gamit, hindi naman tayo. Basta mga team leader, gwapo, matso, bung hindi siya baba.
Di naman babaero.
Oh, hindi yan babae, no? <laughs> Oh, na.
Kalabawan lang, kalabawan ang titirahin.
Merinda, merinda.
Lalakero.
Ito po sila, no. Pasalamat tayo, no, mga ka-idol, kababayan ko na karating dito sa ano. Ako taga Bukidnon. Taga Kibawe, Bukidnon, sila taga
Laguindingan.
Shout out sa among Elcom dia sa kuan na Elcom sa L C Laguindingan Service Area, Mister Liu Hagos from Libertad yon. Yung ano, yung team, yung ano lead man namin.
Hanggang Manticao inyong duty, Manticao.
Oh, hindi, service area lang,
Boundary.
Boundary ninyo?
uh, yung may boundary.
Tagum.
Libertad papuntang uh, service area lang namin.
Guys.
Paingon sa Bulwa.
Dagom. Dagom na
Eh, from Salvador lang.
El Salvador.
Oh, paan wala.
Tapos sa uh, pilang barang pilang lungsod 'yon? Duha.
Pat.
Upat. Ang yung Manticao sakop na sa Iligan?
Libertad. Ah, kan hindi.
Dalipuga yung sa Iligan, no? Dalipuga.
Service ulit natin.
Misamis. Ang Initao masih Misamis gyapon.
Bisa bisa bisa.
Mga team ning mga Cagayan, no.
Inani among kinabuhi diri sa kuan, Barangay Burgos.
Hmm.
Barangay Burgos, uh, mo nag-service trapping mi diri. Niya pagkahuman na ni from among i-restore din ni og mahuman na mo ni og kuan makapasiga ni karong adlaw maningkamot mi diri kay nani ang panahon diri lisod gid kayo kay muulan, mainit.
Bicolon mo kay di man masamputa diri.
Uh, ah, maraming utod-utod dito na mga wire.
<laughs> Oo, ito ito talaga.
Ito ito dito talaga. Uh, marami putol-putol yan sa ano sa sa Tagalog, putol-putol sa sa, sa English, uh, hindi cut-cut, ano yung cut-cut?
Hmm. Oo. Sa English, kat-kat.
Crowded, mga marami crowded na wire.
Putol-putol.
Marami crowded.
Usa-usa.
Crowded.
Pusa-pusa, no?
Oh, oh yun. Ipo.
Iring-iring na, gapon. Hindi, salamat tayo no, nandito sila. Oh. Kasi kung kung wala talagang magboboluntaryo dito sa lugar na to, hirap kami maka kurente.
Kailaw.
Dua lang. Dalawa, tatlo na? Kuha na. Tinatlo mo na eh.
Dapat mo na sana, ma'am.
Tuloy na, baka tatluin pa ng iba.
Oo.
Bro, anong kuan mo bro? Kabubuhay mo dito bro?
Ano ako? Nag